Good evening! For today's video ay nagluto ako ng munggo na may uh, ganitong gulay. Hindi ko alam kung ano, parang pata, patola. Pero hindi siya patola. Tapos mayroon siyang uh, dahon ng ampalaya. So yun guys, uh, dahon to ng aking garden. Kaya nag-harvest ako kanina bago pumasok sa trabaho kasi nga uh, sa Sabado or Linggo, tanggalin ko na siya lahat kasi nga uh, mag-winter na, wala na siyang bunga, so dahon na lang, uh, dahon na lang ang inaano ko doon. Kinukuha ko, kaya yun, sayang naman pag natapon. So ito yun guys ang ating ulam. Tapos meron niyang gata, ayan. Mamaya na natin ilagay ang gata pag naluto na to. So, alam niyo ito yung ulam ng ganito guys. Sino kumakain ito? Malamang ang kumakain nito, syempre yung pag, mga nasa probinsya lang, yung mga social dyan. Di ko alam kung kumakain kayo dito. Pero ako, di naman ako social kasi nga, pagkain ko talaga ang hinaha, ang gusto kong pagkain, yung gusto kong mas kumain ako ng yung feel na feel ko na busog ako, na sarap na sarap ako sa pagkain. Mga ganitong ulam, mga gulay, mga basta gulay guys. Tapos isda, gulay, isda. So, ayun. Kaya, pag ganitong ulam ko guys, para bang ang saya ng araw ko. Alam niyo yun? Kasi pag ani ko, pag mga, minsan kumakain ako ng mga karne, pero alam niyo guys, hindi ko lang alam kung nangyari din to sa inyo. Ganon din siguro kapag tumatanda na. Alam niyo, parang hindi na yata ako, parang, alam niyo, parang pakila-, pakiramdam na hindi ka na matunawan. Pag kumakain ka ng niko, nung nakaraang araw, kumain ako ng baboy. Tapos sabi ko, ang, ba't ang sakit ng tiyan ko? Yung, hindi siya masakit, pero parang, ang, parang may, parang ang bigat ng ano, naalala ko, ay, kumain pala ako ng sticky. Namatay na siya kasi kanina pa siya eh. Buksan natin ulit. So, kumain pala ako ng, um, hindi ko lang siya na-vlog. Kasi nga, minsan guys, pag, pag mga masarap na ulam sa ano, yung mga karne, mga, hindi ko siya i-vlog kasi nga, mahirap mag-vlog ng mga, ano kasi sabihin, ang sarap ng ulam mo. Tapos kami dito, wala. Yung gulay. So, mga ganito talaga guys. Hindi, sa totoo lang yung, ano na, pag tumatanda na tayo, parang iba na yung, ano ng bituka natin.
Para sa akin ha, kasi pag hindi na yata kaya ng bituka ko, kasi may nasanay na yung ano ko, nasanay na yung bituka ko sa mga gulay, sa mga smoothie, mga prutas. Yan guys, halos araw-araw nag-umiin, kumakain talaga ko ng prutas o smoothie. Minsan binablog ko pero nakakasawa naman pag mag-vlog, pare-pareha lang kaya. So, nasanay na yung tiyan ko sa mga malambot. Kaya pag kumakain ako ng mga karne, alam niyo yung kumain, halimbawa kumain ako sa tanghali, tanghali yun ha, tapos pag natulog ako, tapos pagising ko kinabukasan, ang, ang sakit, yung hindi naman masakit yung tiyan ko, parang ang bigat ng, parang ang tigas ng tiyan ko, na, parang pag kumilos ka na, ang sakit, hindi mo malaman, hindi ko alam kung naramdaman niyo yun. Tapos sabi ko, ah, naalala ko, parang hindi, alam mo yung pag, pag, pakiramdam mo pag hindi ka natunawan, di ba ma? Ang tigas ng tiyan mo, parang ang sakit na kala mo, punong-puno ng ipot. Yung ganun, di ba? So, so naalala ko, ah, kumakain, kumain pala ako kan kahapon o ganun, ng ganun. Kaya yun. Minsan na lang siguro pagkakain ako yung durog na durog na, yung katulad ni Yoshinoya, kasi durog na durog yun pagkain doon. Yung malambot na malambot na. Pagkain kasi sa Yoshinoya, yung minsan doon sa instant luto na agad ba? Ano yun? Ang lambot ng miko nun kasi matagal lang yung pinapakuluan kasi ano, inaano lang nila pag may ano, di ba, kakain, iniinit. Hindi katulad na ikaw magluto na medyo matigas pa. Kaya yun guys, nasanay na ako sa pagkain ko na gulay, prutas, gulay, prutas, pero mas maganda yung guys, ganun. Kaso lang, may kamahalan, di ba? Kaya, prutas eh, pag isang piraso napakamahal. Kaya, pero yun ang ano kay, yun ang kahiligan ko kaysa miko. Yung mga karne, mahal din. Kaso lang, parang hindi na kaya ng katawan mo, ng ano mo ba, kaya. So guys, yun na. Basta, ilagay na natin ang ating, uh, anong tawag nito? Gata. So, nag-sermon na ako kung ano-ano na pinagsasabi ko. Hindi, totoo talaga yun guys. Sa akin ha, sa aking pamumuhay guys. Sa, ganun ang ano ko sa buhay ko, yung ah, uh, ano ko ang tawag nito? Ganyan ang paraan ng aking pamumuhay. Oh, di ba? Sarap! Mm. Sinong hindi mapapalaway dito sa ganitong ulam? Oh, di ba? So, Mm. Nagkumain ako. Alam niyo, kuma- kumain ako kanina. Uh, bag, galing akong trabaho, kumain ako. So, nagprito ako ng ganito. Ano to eh? Uh, hindi siya dilis eh. Tamban. Tamban, hindi. Yung lami kay iginamos man. Tapos, may, alam mo yung tukwat? Ano, tukwat baboy. Yung tukwa na piniprito. Alam niyo, paborito ko yun. Tukwa lang siya. Walang baboy kasi walang baboy na may balat. Ang mga baboy dito kasi guys, walang balat. Kaya ang hirap pag iprito mo, hindi masarap kasi nga wala siyang balat. Eh, yun lang ang nagpapasarap yung balat, diba? Tapos, alam mo, paborito ko yung tukwa na crispy na tukwa. Tapos, piniprito. Tapos, ang ginawa ko, hindi siya baboy. Dilis ang pinag, ano ko, halo. Tapos, mayroon akong uh, bunga ng ampalaya. Tapos, sibuyas. Ginawa ko siyang uh, kinilaw. Agay, sarap ko. Ayo. Na, naubos ko yung dalawang, ano, ang laki-laki nun, dalawang blocks, block, <laughs> blocks, uh, blocks ba? Dalawang square. Dalawang ganun, oh. Laki-laki nun. Dapat pang isa lang yun, pero naubos ko kasi nga, nilalan lang ko yung, ano, kahit wala ng kanin, yun ang kin- pinapakpak ko. Kaya, pero, sarap ng ulam natin. Pero hindi na kaya na tiyan. Pero okay na to kasi gulay naman eh. Pero hihigop na lang ako ng sabaw nito. Hindi na ako magkakanin. Kasi, oh, tingnan nyo naman. Sino bang hindi mapapasarap nito? Oh? Diba? Mm. So, mga ganito guys, hindi ko ipagpalit yung baboy. Pero pag, ano, yung adobo ba? Adobo, adobo, tapos ito. Kain ka nito, tapos konting adobo para pa ibang lasa. Yun, na may balat. Na, naghahanap ko. Ayaw ko rin bumili ng may balat ng ano, baka kasi ibang, nasa galing ng ibang bansa, di ba? Tapos, matagal na yun. Pagdating, galing ng ibang bansa, pagdating dito, pina-frozen, tapos, eh, ano, di ba? Hindi na ano yan. Matagal na yun, naka-froze lang. Kaya mas masarap talaga yung, ano, yung, dito ba, sa Japan kasi iniihaw agad nila yan, kinabukasan, uh, nandyan agad sa umsi, sa uh, supermarket, di ba? Hindi na dinadaan ng barko na napakatagal bago dumating dito. Yun, ayoko nun. Di ba, nang hindi ako makakain ng balat, magantay na lang ako sa Pilipinas uwi. So yun guys, thank you for watching. Ang dami ko na sinasabi, pero yun, totoo yan guys. Real talk sa akin yan. Real talk ng buhay ko yan. Mas mas gusto kong ganito. Kain tayo. Kain. Magkaon ko usap ba? Magkaon ko usap. <laughs> Kami kay kusudan guys. So yun na guys, bye-bye.